The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Sabi ko sa inyo dito sa Punchline with Alex Calleja, wala talaga tayong kaayusan eh.
Guys, ingay.
<laughs> Magbasta makapag-interview lang kahit saan tayo pumesto.
<laughs>
Parang, parang, niyan, <laughs> kung saan-saan lang natin nasasalubong yung mga babae dito eh. Okay, ang ating guest ngayon ay si <laughs> Ataska na na-interview ko na before. Ataska, hello!
Hi, I'm glad to be back here.
Yeah, welcome sa Punchline with Alex Calleja. Welcome po sa mga listeners ng Punchline with Alex Calleja. Ang guest natin, Ataska, may surname ka dati, di ba?
Ah, yes, uh, Mercado is my surname.
Pero Ataska Mercado ang ginagamit mo, Ataska ka na lang.
Ataska lang.
Ah, Ataska. Anong, anong reason ba nandito ka?
Yeah. Um, ah, may ire-report po ako. Oh, <laughs> joke lang.
<laughs> Ano nga ipapromote mo?
Ah, oh, yes. Um, meron akong upcoming movie.
Oo.
Um, that's coming soon. Uh, pero support ako dito.
Ano?
Um, it's called Sisid Marino.
Sisid.
Uh, kasama. I know! <laughs>
Nasisid Marino. Alam mo ba ibig sabihin ng Sisid Marino, Ataska?
Ano ang ibig sabihin nun?
Hindi, alam mo na muna. Alam mo ba?
I know it's like related to like fishing.
No! Sige, totoo.
<gasps>
Hindi mo alam?
Like sisid, like
Oo, sisid. Alam mo ba kung ano sinasabi ng Sisid Marino?
ano?
He's going down on you. And it's like, i, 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 ano, parang you're, he's eating you and like, oh, parang, and then, Sisid Marino is matagal siyang naka, naka, nakasisid.
Oh! <laughs>
And then, mapapay, tas sisid ulit.
Oh, okay.
Kasi yung mga Marines, matagal silang sumisisid.
<chuckles>
Sino ba yung mga tao dyan?
Mm.
Pa, isa-isa mo ang pahayan yung mga tao dyan.
Um, well, yung kasama ko po here is um, si Julia Victoria. Siya yung bida.
Ah, ah,
Um, kasama ko din si Cariz Manzano.
ah,
And also si John Mark Marcia.
okay. Eh, ngayon, sino kasama mo dyan sa studio?
Ayun.
Sino kasama mo dyan?
Oh, akala ko sa movie. Sorry naman.
Hindi, okay naman sa movies. Okay naman yun. Sino kasama mo dyan? Pasilipin mo nga isa-isa.
Um, okay. I'm here right now with my girly pop, Christy Imperial.
Hi guys, hello everyone.
Nagka, nag, nag, nag-guest na ba ita, Christine?
Hindi pa, hindi pa siya nag-guest, si Christy.
Hmm. Eh, ige-guest niyo
Hindi po.
Wait, she can't hear you.
po ba ako?
Okay lang. Relate mo lang. Nag- nag-guest na ba ita dito, Christine?
Not yet pa po.
Gusto mo ba?
Christy.
Christy.
Ay, Christy, gusto mo ba?
Pwedeng-pwede, pwedeng-pwede naman.
O, pwedeng pwede ka rin.
Gusto niyo po mamaya mga ano, mga seven P M? Uy!
What?
<laughs>
Nagpaplano na siya.
<laughs> Sige, gi-guest kita minsan.
Yes, thank you po.
<laughs> Kaya masaya yan.
Ganda ng top mo, by the way. Keep it up.
<laughs>
Okay, saan sino pa? Sino pa andiyan dyan?
Um, sige, I'll remove my...
Um, Angela.
Hello.
Hi, Angela. Did I guess you before?
Hi. No.
Not yet. Do you want to?
No. Yet. Well, of course, sure, why not?
Okay, keep it up, ah.
<laughs>
<laughs> Sino yan? Nasa, oh, eto.
And
What's your name?
I'm Sarah.
Sarah, did I guess you before?
Mm, not yet.
May mga pangarap ka bang gustong matup-, may mga pangarap ka bang gustong matupad sa buhay?
Of course. Sino ba namang hindi?
Matutulungan.
<laughs>
Matutulungan kita, Iya.
oh my God!
Very dear.
Pugaw.
O, sino pa isa?
Ano ba?
Wala na si Denise? Wala na?
Wala, she went outside.
Oh, okay. She went outside. Okay. Ataska, before, dati na interview, kaya dati kita na interview, um, ano mga, ano mga nagbago sa'yo before, uh, be, nung una at uh, ngayon? Anong Ataska ka na ba? May nagbago ba sa'yo?
Hmm, ano ba nagbago sa akin?
Bukod dyan sa, ewan ko, cleavage mong dati nakita ko na ba yan or ngayon pa lang yan?
Um, well,
<chuckles> Eh, ano mo, nag, nag-ano ka, nagka-cut, nag-clip ka.
nandito na po.
Ilagay mo yung ano mo, headset mo, nag-clip, nag, nag-clip ka eh.
<laughs>
Gamitin mo yung headset mo, nag-clip ka.
Okay, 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 okay.
Yan. Sige.
Slow down.
Ito lang po ang podcast na episode ko na para tayong nasa remote. Ah.
Sorry, I'm in the office.
Yan, okay. So ano sabi mo? May, nag, yung cleavage mo, anong, anong pagbabago niyan?
Pagbabago?
Anong pagbabago ng cleavage mo? O dati na bang ganyan yan?
Dati pa naman, pero dati tinatago ko.
Ngayon?
Ngayon, nandito. <laughs>
Ma-, bakit? Ano? Nagkaroon na ka na ba ng confidence?
Actually, yeah. Um, I've, um, actually, yeah.
Actually, yeah. Actually, yeah.
Ano ba yan? Inaasar mo naman ako eh.
Hindi kita inaasar. Love na love nga kita eh. Paborito kaya kita.
<laughs> Na-miss mo daw ako.
So ngayon, ano no?
Na-miss mo daw ako.
Oo, sobra. Ikaw ba ngayon, Ataska, yung mga, may mga movies ka na, nagpapakita ka na ng frontal?
Hmm?
Nagko-frontal ka na?
Hindi.
Hindi ka pa rin nagko-frontal, di ba?
No?
Ano ka lang, pa-sexy?
Ba? Oh, alam mo yung latest na nagawa ko, na sabi ko hindi ko gagawin?
Ano?
Nag-orgy ako.
Oo. Pero wala kang pinakitang boobs.
Sa movie. Ha?
Hindi ka nag- <chuckles> hindi ka nagpakita ng boobs.
No, I always show my boobs in my Viva Max movie.
Talaga, hindi kasi ako nanood ng Viva Max na ayoko manood. Gusto ko pag...
Ano ba naman yan?
Hindi kasi gusto ko pag interview ko yung girl, I'm interviewing her. Hindi, ibig sabihin, hindi ko pinapanood yung latest mo muna bago ko interviewin. Ayoko kasi mag-, magkaroon ng ano, magkaroon ng, alam mo yun, yung nakikita kita say, parang nakita ko naghubad ka.
Mm.
Gusto ko, kausap kita, then after, saka ko pinapanood. Gets mo?
<laughs>
Gets mo? Ayun. So, nag, sa, sa, nagko-frontal ka talaga?
Yes. Ever since.
Puwet, nagpakita ka na?
Yes.
O, kumusta naman ang twins?
<laughs> <laughs>
Anong nagbago sa Ataska nung uli, uli kitang in-interview sa ngayon?
Um, anong nagbago sa akin? Yeah, honestly, mas naging uh, confident po ako ngayon.
Oo.
And um, madami akong nagawang mga projects that I'm really happy with.
Okay.
And also, I have a new song.
Oh, talaga? Sample ka nga.
Mm-hmm.
Sample mo nga. Kahit acapella lang.
And lalabas pa lang siya. Pero I really want you to support me on this.
Lalabas pa lang siya.
Mm-mm.
<chuckles> Mahirap pala ganun pag narinig mo, no? Hindi na maganda pakinggan, no? Are you come?
<laughs> Ano ba?
Are you coming? Are you coming? Lalabas pa lang siya.
Well, the song is soon.
Oo. Ah, talaga. Ano ka?
So,
Sample, sample nga.
um, binigay ko na sa'yo lahat. Naghahanap ka pang isusumbat. Subukan mo namang maging tapat. Bakit hindi mo matanggap?
Ganda ng boses mo.
Nananapik, pero hindi mapilit lang naman. Di ba? Wala sa isip, sayang naman ang oras ko. Bakit ginanito? Inaasa mo?
Ganda ng mo. Ikaw talaga nakakapagdala ng bangs na yan.
Huh?
Mahirap dalhin yung bangs na yan.
Yeah, I can't let go of the bangs.
Mahirap na dala ng bangs na yan. Saka maganda isang lyric, maganda yung lyrics mo dun eh.
Thank you.
Suso, ano yun? Suso.
Anong part?
Susumbat? Ay, susumbat ba yun?
Ah, susumbat.
Akala ko sus. Akala ko, sorry.
<laughs> Susumbat.
Naputol kasi, napu-, naputol kasi sa audio na ano lang, suso lang tapos wala na yung bat.
Mm-mm.
Sorry.
Mm-mm.
May boyfriend ka, Ataska?
<laughs> Ah, well, I'm seeing someone.
You're seeing someone? Paano yan? Paano tayo?
<laughs> Ah,
Saan na yung promise mo?
yun.
<laughs>
Ano yun?
Sabi mo, wala pa rin tatalo kay Ataska. Wala pa rin tatalo kay Ataska.
<laughs>
<laughs>
Hi, my name is R J Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the R J Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs. Listen to the R J Ledesma podcast.
Sa mga movies mo, etong latest yung Sisid Marino, ano ba 'to, coming soon o ginagawa mo na?
Mm-hmm.
Ano bang ano, ginagawa mo na o gawa na?
Um, ano ba yung, wait, ano po, ano ba yung last movie mo na, ang movie na I promoted? Uh,
Hindi, matagal na talaga 'to, Ataska, kuma may gitara ka pa nun, eh.
that's too long. Siya ba?
Oo, one year ago pa 'to, mahigit na one year na may may gitara ka pa nun.
So after that, may nagawa ako, um, Halo Halo X, Secret Campus. Um, I did Mapanukso.
Oo.
Mm. And also Sweet Release.
S Sweet Release.
Sweet Release.
Oo.
And, um, ito yung Sisid Marino. It's coming out June fourteenth.
Ganda ganda ng mukha mo, promise. Mm. Kamukha mo para kang Barretto.
Ay, thank you.
Oo.
Thank you. Idol ko nung when I was growing up si, uh, Miss Gretchen.
Oo, pero ka meron kamukha mo si Claudine.
Oh, thank you.
Mm. Pero yung ano, sa lahat ng mga roles mo, dito ka saan ka nahirapan?
Nahirapan?
Oo. Challenging, ah, challenging.
Nahirapan. Challenging. I guess sa mga love scenes na kasama ang babae.
Ah, nahirapan ka, why?
Because, well, 'cause I'm straight.
You're straight?
And yeah, so,
Nice. Ay, oh, okey. <chuckles> Okey.
so I think, um, that's the, sometimes the love scenes like that, that's the challenge because, um, you have to know how they, you know, do it.
<laughs> Oh. Ayan, kamukha mo na si Gretchen ngayon nung gumanon ka na ng ginanon mo na yung buhok mo, kamukha mo na si Gretchen.
Ah, so, gaganunin ko pa lalo yung hair.
Tapos mukha kang mataray, mukha kang mataray 'no?
<laughs>
Mataray ka ba sa personal or you just and ano mo, hindi?
Ah, no, I, well, sa, ah, yung ibang tao nga, they, um, assume na mataray ako or, you know, medyo suplada.
Oh.
Pero I'm really, um, a friendly person. I love, um, getting to know people and I love talk. Uh, extrovert ako.
Anong ano mo, anong ano anong a day in the life of Alas ala Ataska, anong ginagawa mo?
Day in the life of Ataska.
Do you do you go out?
Um,
Do you love, uh, way ano, workout ka ba, you travel, ano bang ginagawa ni Ataska madalas?
um, usually, well, if I'm not, um, if I'm not doing anything, if I'm not working, um, I love to watch mga movies.
Mm. Sa cinema o sa bahay?
Um, on Viva Max.
Oo, sa on Viva Max, nice.
On Viva Max. But in cinemas. When I have the time, I watch movies in cinemas because I, I love movies so much. Um, and Uh, gumagawa din ng mga playlist, ganun. And super hilig ko din sa...
Pero 'di ba nag nag-voice ka, voice nag-Voice Kids ka?
Mm-mm.
Anong reaksyon nila sa'yo ngayon bilang adult? May mga nag-aano ba sa'yo na may mga basher ka ba from your Voice Kids fans, gano'n?
Oh yeah, definitely.
Oh. Talaga anong oo.
Um, madaming like people na nagsasabi na, hala, ba't siya nag-Viva Max? Sayang naman, ganyan, ganyan. But I really don't see it that way.
Oo.
Because para sa akin, I made that career move and I was very, um, firm on that decision.
Oo. Sabihin mo sa mga tao diyan sa babae mga babae diyan wag silang maingay dahil seryoso 'tong usapan natin.
Um, and I'm an adult. <laughs> Guys, wag daw kayo maingay. Sorry. Love you.
<laughs> Ayan, 'yun, okey.
<laughs> Um, but yeah, uh, there's definitely a lot of people who, um, may masasabi sila sa ginagawa ko. Pero like, that was my decision for my career.
Mm.
And di naman nila ako kilala, so hindi ako naapektuhan ng sinasabi.
Anong asset mo, Ataska, kung ikaw magsasabi sa'yo, ano yung asset mo physically? Na oo, physically anong asset mo dun sa mga Vivamax films mo?
Physically? Um, hindi ko alam. Ikaw na lang tatanungin ko.
Yung mukha mo napaka napaka-innocent. And the way you t- you way the way you speak and the way you talk.
Thank you.
Oo, hindi ko nga napapansin yung cleavage mo ngayon, eh, naka-focus na ako sa mukha mo. Naniniwala ka ba dun?
<laughs> Um, oo naman. Pagbibigyan lang kita.
Pero ang galing ng bangs mo, hindi talaga siya nagbago mula nung in-interview kita.
<laughs> Yeah, ano, hindi ko talaga ma-let go yung bangs ko eh.
Oo.
I feel like I was made for the bang. Bang.
Oo, she bangs.
Shebangs. <laughs>
Ayan. O sige invite mo na.
Okay.
Invite mo na yung mga ano mo, yung mga fans mo to to watch you. Ay hindi! Ito tatanungin kita medyo ano ka na, matured ka na ngayon, pwede na kitang tanungin na 'yan. Tatlong ano lang para may pagka-naughty lang tayo.
Oh my God.
Tatlo lang. Tatlo lang, ha.
Okay.
One, swallow or spit?
Swallow.
Nagawa mo na?
Yeah, I love swallowing drinks, you know.
What?
I love swallowing drinks.
No!
Why would you spit your drink?
Swallow talaga, swa swallow or spit?
Swallow.
Oh, nice. Okey sige. Um, on top or under?
On top.
Okey. Size does matter o no?
Wait, pinag-iisipan ko maigi. Depende.
Ay, 'pag mahal mo, okey lang. May isang issue ngayon sa na nagkumaka nagva-viral regarding dun sa pagbeso, yung sa sa Showtime, 'di ba? Yung babae bume pino bine pinabeso niya yung gwapo, yung isang lalaki inano niya.
Mm-hmm.
Ikaw ba, selective ka ba sa mga bumibeso sa'yo?
Um, syempre, if hindi ko naman siya close, um, I'm not okay with that.
Oo.
Pero kung friend ko naman siya, kakilala ko siya, okay lang.
Okey.
Um, pero it really depende siya sa context ng pangyayari.
Okey.
Um, it's different.
Tayo, pwede na ba ako bumeso sa'yo?
Iba-iba siya, iba't ibang sige.
Makakabeso na ba ako sa'yo 'pag nakita kita in person?
Siyempre.
Why?
Ha?
Why?
Siyempre, Alex Calleja yun eh.
Hala. <laughs> Okey, binola mo ako dun kaya hindi na kita masyadong tatanungin. Atasha, invite mo na sila.
<laughs> Hi everyone! Um, check out my upcoming movie, um, Sisid Marino. And also, abangan niyo ang, um, upcoming project ko, Sa Iyong Paggising, um, starring me and Angelica. O, abangan mo yan.
Okey.
And also, my new song, Di Inibig.
Yan, saan ba lalabas ang new song mo? Spotify?
Uh, all streaming platforms.
Ah, nice, nice, oh.
Spotify, syempre.
Sino yung mga kasama mo diyan, dance group ba kayo?
Uh,
Hindi, ano ba kayo, ba't anong tawag mo sa kanila?
uh, right now, my girl, Pop.
Ano ano tawag mo sa ba't girly pop?
Uh, nag-hangout lang kami.
Ano?
Secret. Secret pa.
Ah, nice, okey.
Abangan nyo na lang.
Sige, excited na ako diyan. Maraming salamat, Ataska. Ah, dito po sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchline.
Thank you.
Again, nasa Singapore ako for my stand-up comedy show, August, ah, July twenty-eight sa Singapore, Sota Concert Hall, um, ticketmaster dot S G. At sa August twenty-three, nasa U S ako, August twenty-three, San Francisco, California, August twenty-four, Cerritos, California, August thirty sa Phoenix, Arizona, August thirty-one, Las Vegas, Nevada, and September one, Portland, Oregon. Lahat ng details, alex calleja dot com and the comedy crew dot com. Maraming salamat, Ataska. See you again. Take care. Good luck sa ano mo, sa palabas mo, and to all the girls there. Bye-bye!
Bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.